Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog sa inyo, diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa edisyon ng ating programa, narito ang ating paspasang post-fight analysis, komentaryo sa naging performance ng ating dalawang world title prospect. Una, ang bantamweight contender na si Kenneth Loverboy Llover, nagtala ng 8-round TKO o technical knockout win kontra sa dating two-time world champion Luis El Nica Concepcion ng bansang Panama. Diyan yan sa Santa Ana, Manila. Doon naman sa Estados Unidos, sa abroad, ang ating middleweight prospect Weljon Triggerman Mindoro nagrehistro ng isang well done 3-round demolition win kontra kay Dormedes Potes ng bansang Colombia. Sa ating programa, pag-uusapan natin, i-breakdown natin ang kanilang naging performance. Ano ang maganda at ano ang dapat ayusin o improve. Ano ang dapat repasuhin sa kanilang mga estilo. At ano ang susunod sa kanilang mga yapak na tinatahak sa mundo ng pro boxing. Lahat ng ito, pag-uusapan natin. Samahan nyo ang inyong lingkod dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Narito ang ating paspasang post-fight analysiya, komentaryo sa naging performance ng ating dalawang world title prospect, ang bantamweight contender na si Kenneth Llover at ang ating middleweight prospect na si Weljon Triggerman Mindoro. Simulan natin dito kay Kenneth Llover. Siya po officially nanalo by 8-round technical knockout kontra sa dating two-time world champion Luis El Nica Concepcion ng Panama. Diyan yan sa Santa Ana, Manila. Sinabi ko sa ating pre-fight analysis na itong si Concepcion, bagamat may edad na, 39 years old at inactive, will provide a test. Sabi ko, not a major test, but a test just the same sa up-and-coming prospect na si Kenneth Llover. Siya po ang may pinakamabigat na kredensyal na nakalaban nitong si Llover. Also, sinabi ko sa inyo na unconventional, kakaiba, medyo nakakasiwa ang estilo nitong si Concepcion. Medyo awkward ang kanyang estilo. Pasok ng pasok, para ka bang sinusuwag. Para siyang toro na sinusuwag. Pasok ng pasok, very awkward because he comes in very low. Kubkubado. He comes in low, throws a lot of overhand rights. At matibay po ito si Concepcion. Bagamat na knockout na siya before, hindi po siya basta-basta bumibigay. At yan po yung pinakita niya kontra dito kay Kenneth Llover. Now, Kenneth Llover, nagkaroon ng konting problem sa kanyang timbang in the initial weigh-in.
And he looks sluggish. He looks sluggish in the fight against Concepcion. Two things. Kasi nga sabi ko, nakakaasiwa ang estilo ni Concepcion. Pasok ng pasok, eh medyo kubkubado ang kanyang pasok. So naaalangan itong si Kenneth Llover kasi hindi straight line eh. He comes in low itong si Concepcion. So itong killer left straight ni Kenneth Llover, sablay in the early rounds. In fact, nahirapan itong si Kenneth Llover to find yung balanse sa kanyang legs, ano? Because sinusuwag siya eh, nitong si Concepcion. Napapabackpedal siya, napapaatras siya, at habang siya umaatras, doon sumusuntok si Kenneth Llover. You cannot get enough power pag gano'n na sitwasyon, mga kaibigan. You have to pivot, you have to plant your feet on the canvas, generate hip power para sa iyong killer left straight. But the style of Concepcion disrupted itong rhythm ni Kenneth Llover. In fact, Kenneth Llover had to adjust. Kapag pumasok itong si Concepcion, when Concepcion came in low, sinisingitan niya ng uppercut sa ilalim para umangat, para dumiretso sa kanyang left straight. So it was a struggle to adapt to the unconventional style of Concepcion. But early in the fight, we thought kuha na agad sapagkat second, third rounds, naka-score ng knockdown itong si Llover. Pero sinabi natin na matibay, may taglay na tibay yung Concepcion. Pasok pa rin ng pasok at may mga okasyon na pumapasok yung kanyang overhand right at napapatras sa lubid itong si Llover. Bagay na ikinatakot ng ilang mga boxing fans. There were occasions na medyo gigil itong si Kenneth Llover at tila baga mauubusan ng suntok. So we also feared that he might punch himself out. Naintindihan natin because he wanted to impress, because he's fighting before his countrymen and against a former world champion. So may konting gigil itong si Kenneth Llover. Pero lahat ng to naiayos in round number 8. Now, you look at round number 8, mga kaibigan, nagkaroon ng matinding palitan. But there was also an accidental headbutt. Nagkabungguan din ng ulo ang dalawang boksingerong ito and eventually, yung kombinasyon na yon, yung nagpalitan ng suntok, nagkauluhan, ay napuruhan si Concepcion. Napatras ang boksingero from Panama at siya'y tinuluyan ni Kenneth Llover. So a lot of things to learn para kay Kenneth Llover sa labang ito sapagkat may mga bagay na kailangan repasuhin. Una, yung kanyang balanse, the legs, how to properly plant bago siya bumigay ng suntok, yung kanyang kombinasyon, yung kanyang pacing, mga kaibigan, iwas sa sobrang gigil. Kailangan i-spread niya ang kanyang resources sapagkat baka maubusan siya ng bala in the later rounds. Lahat ng ito may isa sa ayos sapagkat learning experience yung laban kay Concepcion. Now, itong si Llover, mga kaibigan, ay pumuposisyon na sa IBF o WBC Bantamweight titles. Ang kasalukuyang WBC at IBF Bantamweight champion ay si Junto Nakatani ng Japan. Kenneth Llover is not ready for Nakatani. Pero ang boxing, mga kaibigan, is all about Proper and good timing. Sapagkat si Nakatani ay nag-abiso na na ibabakante ang nasabing mga korona at aakyat na lamang siya sa junior featherweight o 122-pound division para harapin ang undisputed champion, ang fellow Japanese superstar na si Naoya Inoue. So it's all about timing. Hindi na magpapang-abot si Llover at si Nakatani. Now, Llover appears to be positioning himself for a shot at the IBF title that will be vacated by Nakatani. Ang kanyang susunod na laban, mga kaibigan, ay mangyayari this coming October 26. Tentative, ano? Kontra sa Aprikano na si Landile ng Zeke. Now, itong si Landile, mga kaibigan, 16 wins, may isang talo. Na-knockout na ito ni J.R. Raquinel in 2022. At nakita na natin yung Aprikano ito, yung style niya, swak na swak ito para kay Kenneth Llover. So I believe Llover will come up with an even more impressive performance kay Landile ng Africa kumpara dito kay Concepcion. Marami siyang natutunan dito kay Concepcion, and if he can learn from those mistakes, he will be a better fighter kontra kay Landile. Ganyan po talaga pag-prospect eh. Kailangan matuto ka, kailangan dumaan ka sa ganitong klaseng initiation para ikaw ay matuto, ma-acknowledge mo ang iyong mistake. As long as you are willing to learn from your mistakes, magandang sign of progress yan para sa mga boksingerong tulad ni Kenneth Llover. So he's okay. He's okay in my opinion. There is always room for improvement, ika nga. Ngayon, mapunta naman tayo sa isang napaka-exciting na prospect natin sa middleweight o 160-pound division. I'm talking Weljon Triggerman Mindoro. Alam niyo mga kaibigan, hindi araw-araw eh nakakakita tayo o nakakapag-produce ng isang middleweight prospect. Sa kasaysayan ng Philippine boxing, iisa pa lamang ang ating naging world middleweight champion. Siya po ay ang The Bolo Puncher, si Ceferino Garcia, na naging middleweight champion back in the late 1930s. So ito ang history na gustong i-duplicate ni Weljon Mindoro. Ceferino Garcia was recognized as a power hitter during his time. At ganyan din po ang reputation nitong si Weljon Mindoro. Ang kanyang kartada ngayon, 15 wins, walang talo, lahat knockout, except of course, except for one na nakatabla, isang draw mga kaibigan. Sa laban kontra kay Potes ng Colombia mga kaibigan, pinakita ni Weljon Mindoro again ang kanyang power punching. Pasensyoso siya kontra kay Potes. Hindi nagmamadali, looking to counter. Well and good. And of course, nakita natin yung kanyang body punching. Talagang inararo niya ang bodega nitong si Potes. In fact, yung kanyang body punching, eh parang niyang nilaliposuction itong si Potes. Ano? Napapatras, napapaere itong si Potes sa lakas na suntok ni Mindoro sa kanyang bodega. But do take note, Na na-scoutan ni Mindoro ng maayos itong si Potes. Sapagkat si Potes, mga kaibigan, sa kanyang mga dating talo, eh lahat bumigay din siya sa mga body punches. So iyon din ang ginamit na template nitong si Weljon Mindoro. So, well done for Weljon. But do take note, mga kaibigan, ito ang ikaapat na panalo ni Weljon sa Amerika. Ito ang kanyang ikaapat na laban sa Estados Unidos. Sa totoo lang, mga kaibigan, ngayon pa lang talaga lumalaban kontra sa mga lehitimong middleweights itong si Mindoro. Kasi yung mga unang laban niya, ginanap dito sa Pilipinas, eh wala naman tayo talagang regular na middleweights eh. Ang ating mga boksingero dito, mga blown up lightweights para lang makaabot sa middleweight. So sa kanyang pagpasok sa Amerika, kung saan nakakaapat na laban na si Mindoro, ngayon pa lang siya talaga nakakatikim ng laban kontra sa mga lehitimong middleweights. But then again, he has to improve the quality of his opposition. Kung si Llover nag-step up na ng konti by taking on a former world champion, eh palagay ko kailangan ito rin ang itahak na direksyon ni Mindoro. Because technically, sabi ko nga, kung titignan mo, ngayon pala siya lumalaban eh, ng mga lehitimong middleweights. Pero kinakailangan mag-step up na. He is already 25 years old, itong si Weljon Mindoro. But we like what we see. The power punching, mga kaibigan. Like I said, if he can develop a jab, para to set up yung kanyang mga power punches, maganda yan. Nandun na yung body punching. Nakita niyo yung mga uppercuts na sa loob. Nandun na rin, mga kaibigan. Nandun na yung pundasyon eh. Sabi nga ng kilala kong trainer, kapag nandun yung knockout power, yan ang boksingerong masarap i-develop. Sapagkat nandun na yung lakas ng suntok, aayusin mo na lang yung ibang parte ng kanyang arsenal o estilo. So we'd like to see a slight upgrade in terms of opposition para dito kay Weljon Mindoro. But we like his patience, the way he stays in shape, okay? So gusto natin ang disiplina ng batang ito, and you cannot argue with a power puncher. Pag ganyan ang suntok, dumadagundong, abay talagang susundan at susundan natin itong progress ni Weljon Mindoro. For now, mga kaibigan, he is still a diamond in the rough. Kumbaga, is still under construction pa rin itong pundasyon ni Weljon Mindoro. But we'd like to see, sabi ko nga, a slight upgrade in opposition. Tignan natin, how will he handle ang isang boksingero, yung stick and move? Ha? Paano niya i-handle ang ganong klaseng sitwasyon? Hindi pa natin nakikita yan sapagkat lahat ng mga nakakalaban niya, more or less, eh pumapasok ng diretso sa kanya. Swak na swak sa kanya mga power punches. We'd like to see how he will handle a mover, a boxer. So very interesting yan. We'd like to see that. But sabi ko nga, so far so good para kay Weljon Mindoro. Ituloy lamang ang disiplina, ituloy lamang ang focus.
So yan, mga kaibigan, ang ating paspasang post-fight analysiya sa naging performance ng ating dalawang prospect, si Kenneth Llover at si Weljon Mindoro. Tuloy pa rin po, tuloy pa rin ang paghulma sa kanilang mga estilo. Kumbaga, hindi pa sila finished product. Hindi pa finished product. Malayo pa yan. But they're getting there. All they have to do is to keep their focus. Kailangan tuloy ang ensayo, ang mental at physical focus dapat huwag mawawala. Mabigat po ang kanilang tinatahak na direksyon dyan sa boxing, lalo na si Weljon Mindoro, sapagkat he is a rarity, kakaibang breed doon sa middleweight division as far as Philippine boxing is concerned. At yan po, mga kaibigan, ang edisyon ng Boxer Shorts for today. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Dito sa Boxer Shorts, mga kaibigan, we do not read the news. We analyze, we break down the news para sa inyong karagdagang kaalaman. Muli, ako po si Atty. Ed Tolentino, nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.